Duterte! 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 Duterte!
Bago ako magsimula, gusto ko pasalamatan yung lahat na nandito at yung tumulong na mangyari itong rally natin, ng hakbang na ang mga Kapampangan at Maisog.
Duterte! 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 Duterte!
Ayan. So, ito na nga yung sinabi ko galing pa sa doon sa simula pa lang nung paglabas ko sa Leaders Forum ng Hakbang ng Maisug. Lahat ito, kayong lahat ngayon, ay kagagawan lamang ng isang tao. And who is responsible kung bakit tayo nandito ngayon, nagsasama-sama at gusto mag-express ng mga sentiments natin. Sinabi ko yan, simula pa lang, wala sanang ganito kung maayos lang yung presidente natin. Pero nagulat ako ngayon na kasi walang mga dump truck, walang mga dump truck. Hindi nila kinaya yung mga Kapampangan. Putang ina, tunay na maisog ng Kapampangan. Pumunta kaming Dumaguete, bigla na may mga dump truck. Simple lang naman yung hinihingi namin. Hindi naman siguro lahat ng tao o may tao sa mundong ito na tama lahat ng ginagawa. Yung gusto lang natin is the right to express ourselves. At yun na lang yung hinihingi natin, ayaw pa. Baka ang sunod yan, hindi na tayo pwedeng huminga.
Ano bang problema talaga ng... It's a very confusing administration, actually, sa totoo lang. Hindi ko maintindihan yung mga kilos o mga ginagawa. Parang ako mayor ako ng Davao. Ako si Sebastian Duterte, yung mga hindi ako kilala ha. Ako yung mayor ng Davao. Ngayon, wala pa akong sinasabi eh. Sandali lang, pagsalitain niyo naman ako. Yung ano, yung ganito ha. Ako, local executive ako. Siyempre, alam ko yung concerns ng mga barangay namin, yung mga communities. Ang problema, dahil siguro, kasi nagsasalita nga ako, not really just pointing out, tinuturo ko lang naman yung ano, yung mga kailangan ayusin. Kung tingin nyo against ako, hindi, wala akong pakialam. If you take it, negatively, wala akong pakialam. Pero hindi pwede na hindi tayo magsalita. Yung hindi ito rule of a single person. It's a demokrasya tayo eh. It is the rule of the majority. Hindi ibig sabihin na kung anong gusto mo mangyari o gawin mo, yun na yung mangyayari dyan. Kailangan mong pakinggan yung boses o ano yung mga sentimento talaga ng mga tao. And unfortunately now, that is not happening. How can you govern a state or a nation if you do not listen to the majority? Ang style nito, ewan ko lang, ha? Pero teorya ko lang. Palagay ko, siguro, ang iniisip nila, kasi matagal to nag-upo yung pamilya nila eh. 20 years, more or less 20 years yan, yung tatay niya, nagkaroon tayo ng authoritarian regime. Siguro, may gusto talaga to na maibalik yon. Kasi sa ginagawa na ngayon, hawak nila lahat. Ito mainstream media, wala na yan. Wala na yan. Lahat ng formula na ginagawa nila before, they are attempting to do it now.
Noon, siguro, 1970s, magagawa mo yan. Walang social media, and mga tao, medyo, hindi, mahirap yung connectivity. O ngayon, sinusubukan na naman nila ulit. Ang gusto niyan, monarkiya. Eh, yung nagsimula talaga yan, yung Hakbang ng Maisug, pagkatapos nung People's Initiative nila. Gusto nila ng charter change so that they can perpetuate their position hanggang sa kung kailan nila, nasa mamatay na lang tayo lahat. Ayaw nang bumaba. Hindi, kaya nga, naiisip ko, talaga bang walang hiya? Na sobrang walang hiya talaga? O tanga? Kung gusto nila na sila-sila lang, sabihin na natin, oh, marami namang paraan yan. Kung gusto nilang ayaw bumaba o gusto nila sa kanila pa rin yung susunod na maging presidente, kanilang manok. Oh. O di, magtrabaho ka. Bakit mo utuin yung mga tao, papipirmahin mo, tapos magbibigay ka ng ayuda na may mukha niyo pa? Putang ina ninyo. That is also one reason bakit alam niyo nandito talaga ako. Because I do not agree yung traditional politics talaga. I'm sorry kung maraming matatamaan. Ako, mayor man din ako. Diyan din yung picture ko. But it's time for us to move on. Hindi ibig sabihin may bigas yan, nandyan yung mukha mo, sa kanya yan. Pera ng tao yan. Alam nyo, pag lagi tayo nandito sa cycle na yan, yung mga practices talaga ng Philippine politics, pa-picture-picture, kada may magbigay ng pera sa mga, kailangan may picture talaga nakaabot, ipopost, kunwari sa kanya yung pera na yun, hindi naman talaga. Huwag na kayong maniwala sa ganon. Kailangan, we have to go beyond that.
Pero palagay ko ngayon, parang nahiya, nawala na yung mukha ni... Nahiya rin. Meron din palang hiya. Kasi yung picture, napakalaki before, ngayon, maliit na lang. Oh, ha? Putang ina. <laughs> Excuse me for my bibig ko. Ano lang yung expression lang. It's a frustration actually. That's why.
Frustrated na rin kami!
Dapat ito lang na talaga. Balik ako sa People's Initiative. Utuin mo yung mga tao. Kasi yung takbo pa ng... May Senate hearing man yun. Senator Imee Marcos was there. Eh, nakita talaga, may findings talaga na nangyari yon, na niloloko nila yung mga tao. Sa dami mong problema and the opportunity that you have being a head of state, president, like a couple of people who are in the highest places in government, positions in government, ang dami mong pwedeng ayusin, but your unang-una mong priority is magpatagal lang ng wala pa ka magpakita ka naman ng kahit may ginawa ka lang. Wala talaga. Tingin nila, yung buhay ng Pilipino, ganun lang kadali na parang monarkiya talaga. Gusto ko today, I will become the king, and this lady will become the queen, and all of, nasa lahat ng baba namin, kontrolado namin. Sira ulo, putang ina. Tingin niyo ba? Tingin niyo ba normal yan? Kaya nga, either makapal talaga yung mukha mo na ayaw mo dumaan ng election, or tanga ka. Hindi ako nagsabi nun.
No? O, tapos ngayon, o, siyempre, pumalag yung kami. May mga ibang probinsya din. Yung si Governor Jubahib ng Davao del Norte. So, nagparally siya doon. Anong ginawa ng mga gago? Sinuspende. Ano, actually, I'm really surprised kung bakit hindi pa ako suspended ngayon. Siguro, hindi nila alam siguro, tama ba, mali ba, tama ba? Pero, okay lang din. Kung isuspend nila ako, okay lang. Libre yun na bakasyon. O, yung mga anak ko, mapasal ko, wala ko iisipin, hindi na ako mag-take ng leave. Pero, rumors lang din naman yun. Sinuspende nila si Governor Jubahib pagkatapos ng Hakbang ng Maisug. Kasi hindi sa kanila, hindi pwede na magsalita ka. Hindi pwede na may ibang tama or may punto ka. Kailangan sila lang yung pwedeng, sila lang yung tama lagi. Saan yung utak nitong mga to? Pumunta kami ng Bulacan. Ang Hakbang ng Maisug, nag-attend sa Bulacan, hindi natuloy, ang dami nilang exhibition, gamit pa yung mga tao sa gobyerno. Sa Dumaguete, it was the same thing. Pumunta kami ng Hakbang ng Maisug, andon, kasama si former President Rodrigo Roa Duterte, nilagyan nila ng mga truck yung part kung saan dapat yung demonstration. So, bakit ganun ba kasupot talaga yung mga galawan nitong mga to? Di na lang pwedeng hayaan na lang. Maglaro lang kayo ng patas. So, matotal, wala man talagang masasaiyo ang lahat nitong mundong ito. Walang ganon. Walang ganon. Kahit kung sabihin mo, napakagaling mo, may isa talaga, dalawang tao dyan na will disagree with you. And hindi pumapasok sa utak nila.